Good day, everyone! Ang tatalakayin ko naman ngayon ay ang Module 15 o kung paano magbubunga ng mabuti ang isasagawa mong pasya, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga isyung sexual. Ang ipakikita ko pong mga hakbang ay makatutulong sa ating mga pasya upang ito ay magbunga ng mabuti. Ang panguna naman ay ang pagiging bukas sa mga pinagdaraan ng problema. Ang pagiging bukas sa pinagdaraan ng problema ay makatutulong sa atin sa paggawa ng mga tamang desisyon. Kung alam natin ang ating mga problema, mas madali tayong makakahanap ng solusyon. Ang pangalawa naman ay ang huwag ilihim o itago ang mga problema. Sa halip, ito ay dapat pag-usapan upang makahanap ng suporta at tamang gabay. Katulad na lamang sa panguna, dapat maging bukas tayo sa ating mga problema upang makahanap tayo ng solusyon at tamang gabay na nararapat upang makamit natin ang mabuting resulta. Ang pangatlo naman ay ang maghanap at paligiran mo ang iyong sarili ng mga kapamilya at mga kaibigan mapagkakatiwalaan. Ang pamilya at kaibigan ay makatutulong sa atin sa pagbibigay ng payo, malalim na pag-unawa, at tulong sa mga desisyong kailangan natin gawin. Kapag tayo ay napaliligiran ng mapagkakatiwalaang kaibigan at pamilya, mas madali tayo makakagawa ng ating mga desisyon. Mas mauunawaan natin o mas maintindihan natin na ang mga bagay na pumapatungkol sa sexual o sexualidad. Ang pang-apat naman ay paghahanap ng profesional na tulong kung sakaling ikaw ay lulong sa mga pang-aabusong ito. Ang paghahanap o pagkukonsulta sa isang profesional ay gagawin lamang kung ang isang sitwasyon ay masyado ng mabigat o mapanganib. Kaya kapag masyado ng mabigat o mapanganib ang isang sitwasyon, huwag mag-aatubiling lumapit sa eksperto tulad ng counselor, therapist o social worker upang makakuha ng tamang gabay. Ayon ang apat na hakbang sa paggawa ng tamang desisyon o mabuting desisyon. Sa pamamagitan ng apat na hakbang na yon, tayo ay makagagawa ng tamang pasya, lalo na kung ito ay pumapatungkol sa sexualidad. Thank you.